Yes, isang mapagpalang umaga po pala guys, no? Ayan po tayo guys, magpipili tayo ng mga ating mga alagang isda. So maglilipat ngayon tayo, pipiliin natin yung sizing nila, magsasizing tayo bago natin ilipat sila sa two hundred liters. Galing po sila ng one hundred liters. So ayan nga po si Awan at nagsasalok, at ang ating nagbibilang at naglilipat sa two hundred liter ay si Nasok naman. So ayan guys, no, isang Thailander at saka isang Myanmar ang ating kasama yung araw na to. So tayo nagpipili, nagsasizing tayo, tapos si Awan naman is tagabilang at uh, yung sinasok naman ay taga nagdadala dun sa taas, at si Apot ay inaabot niya yung mga fingerlings dun sa ano. So binigyan ko na nga siya ng ano ng ba, ng batya para sabi ko hulihin, pero ang ginawa niya, may isang piraso, sabi ko hulihin niya. Ang ginawa niya, tinapon niya. So sabi ko, bakit mo tinapon? So ayan, tinapon niya na, pinabayaan ko na. At eh, dahil para mahuli yung isa at eh, pipiliin natin yon kasi hindi pa nabibilang. So ayan, hindi niya pa rin mahuli-huli. Sabi ko, gamitan niya ng pangsalok para mahuli niya. Ayan na nga guys, so kinuha niya na yung pangsalok at nahuli niya na ang isang piraso. So binalik na naman natin yan sa orange na yan kasi nga lalagyan natin ng tubig bago natin ibalik ang fry doon para hindi mamatay. So ayan guys, no, kinuha na natin yung pangpili at ayun nga, binuhos ko na yung ating mga fry doon sa kabila para naman is magkakaroon sila ng sizing. So sizing tayo guys, na-size ko yung number eight tsaka number seven, naghihiwalay natin para maiwasan natin ang kanilang pagkagatan. Pag parehas sila ng sizing is hindi na po sila magkakagatan pag nagugutom. So ayan guys, no, solo flight tayo tayo na to. At si Awan naman ay nagbibilang pa rin. Ayan si Awan, hindi ko na pinakita, gawa ng siya po ay naka-Borles King. So hindi ko na pinakita guys, no, Pinu inedit ko na at hinatak ko na siya dun sa dulo. Ayun, nagkamali pa nga ako ng lagay guys. Ate, sabi ko, ala, bakit sinama ko yung number eight sa number seven? Kaya sabi ko, oh, wag mong pipiliin, wag mong pipiliin yan. At ako ay pipiliin ulit natin. At ako'y nagkamali, ako'y nagkamali, talaga naman kamali. So ang ginawa ko dyan guys, sinalok ko na naman at unti-unti ko na nilipat para si sizing ulit sila. Yung sa itaas is number seven, yung lulusot dyan sa may net na, sa net na yan is number seven. So yung nasa taas is number eight, lilipat natin. So ayan na guys, no, kinat ko na nga at binibilang na natin yon kung ilan yung ano, kulang siya. At nilalagay natin sa isang drum is one hundred twenty piraso. So binibilang natin five, ten, fifteen, twenty para mapabilis. So ayan na guys, no, kitang-kita nyo yung aking basang-basa na short at ako'y nilalamig na niya, kinikilig na nga ako sa lamig. Pero wala tayong magagawa, gawa ng trabaho at ang kulang tayo ng tao ngayong araw na to.
So, solong solo flight ko yung pagpipili ng isda. Pero pag mayroon kasama tayo is uh, may katuwang tayo at hindi tayo hirap. So, ayan, pinipili pa rin natin para tinulungan na natin si Nasok magbilang para siya na lang yung maglalagay doon at dadalhin niya pa sa mataas. Doon sa taas sa two hundred liters yung mga isda. So, ayan guys, no? Iniiwasan naman natin yung pagsama-sama ng mga sizing na yan para maiwasan yung pagkakagatan. So, ayan nga guys, may pausok pa kami. Dahil ang daming lamok ng umaga na yan, tanghaling tapat pero ang daming lamok. So ayan na nga si Sally, nagbibigay na ng pagkain sa ating fingerlings na bagong dating. So ang ginawa ko rin dyan, pinatigil ko muna yung pagpipili at nagbigay muna tayo ng pagkain sa ating mga fry na bagong dating. Gawa ng kailangan natin bigyan sila ng pagkain para maiwasan yung kanilang pagkagatan din. Kasi pag hindi natin binigyan ng sa tamang oras, sigurado yan, kinabukasan marami na namang mga damage, so unti-unti naman mamamatay. So ginawa ko niyan guys, nagbigay muna tayo, pinatigil ko yung pagpipili natin doon. So ayan nga guys, binilisan ko na ang pagbibigay, paunti-unti, dalawang balik, ayan, ikot-ikot pa ako. Para akong trumpo dyan, di ba? Ganun talaga pag, ano, pag busy rito sa aming farm. So hindi naman yan araw-araw ganyan. Pag nabusy lang kami, pag nagpipili talaga gawa ng kailangan mo siyang isa-isahin, hindi pwedeng madalian. So ayan guys, no, sundan nyo na lang po at eh, tayo po ay magpapakain ng ating mga fry. So ayan, ang bilis-bilis ko kunwari. So binibigyan natin yung ano para makapag-proceed ulit tayo sa pag-select mamaya, degrading mamaya ng ating mga fry doon. So ayan guys, sundan nyo na lang at babalik pa yan.
Oh my God! Wow!